Hello guys! Welcome to my channel. Andito ako ngayon sa bridge along Dongjak Station in Seoul at mainit ngayon ang panahon kaya nakikita nyo naman nakasombrero ako at nakasunglasses pa. At meron pang umbrella yan. So, samahan nyo ako guys. Bababa ako ngayon dyan mamaya at pupunta sa National Cemetery ng Seoul. So, samahan niyo ako guys.
Ayan guys, nandito tayo sa stream. <laughs> Ganda oh. Punta nga tayo sa loob. Loob ng tree. Woo! Wow, ang lilim guys oh. Kaganda. <laughs> Kaganda pumunta dito guys. Sarap. Sarap ng ano, simoy ng hangin. It's healthy to the breath. Healthy for the lungs. Ayan, nandito ako sa ilalim ng puno. Hindi ko alam kung anong pangalan ng puno na ito guys. So, wow. <laughs> May tubig sa baba oh. Can you see that water? Oh! May mga isda pala siya guys. Wow, ang ganda mag-picture dito oh. <laughs> Maganda. Kahit punta kayo mag-isa dito. It's fresh and it's very safe guys. So, punta na ulit tayo, maglakad ulit tayo. May payong ako kasi mainit. Mainitan si Master, si Mrs. Gala. <laughs> Yan oh. Kaganda dito guys. Kaya ito ang gustong gusto ko pag naglalakad ako. Presko ang hangin at nakaka-relax. <clears throat> Ganito lang ang buhay ko dito guys. Pagala-gala, patambay-tambay. Walang pera. <laughs> Walang magawa sa buhay. Ganda ng tubig sa baba guys.
Dito naman tayo sa banda. Okay. Yan. Let's change the handling of this tripod. Ayan. Oh. Wala na talaga yung ano, guys. Mga flowers. So all you can see are the green foliage. The green foliages. May bridge na naman dito, oh. Ayan. Oh, ang ganda, guys, oh. Ang ganda ng simoy ng hangin. Ayan. Punta na tayo. Lakad ulit. Marami na rin siyang damo. I think they need to clean up now the soil. Mamaya, uulan na naman yan siguro. Mga next week siguro, I'm sure. Uulan na. Uulan na siya, guys. Yan. Andito pa rin tayo. Tuloy lang natin ang paglalakad. Mga bata. Mga university students siguro ang mga yan. Dami nila. Mga bata, oh. They're enjoying university life. <laughs> Sa harap naman tayo, guys. Teka. Tayo. Oh, kahit di naman tayo. Wow, ang ganda doon. Picturean nga natin sa harap. Ang ganda ng daan, guys. Yan, oh. Tingnan natin, guys, oh. Ooh. Yeah. <laughs> Ganda ng flowers, guys. <laughs> Yeah. Oh. Kaganda. Baba ko muna yung ano ko, umbrella ko. Oh, kita nyo yan, guys.
Sarap dito, guys. Ganda ng cottage dito. Yan. Mahangin. Daming puno sa harap ko, guys. Oh. Yan. Sarap pa. Ayun na. Tapos na ang gala. Labas na tayo. Uwi na tayo, guys. Mag-aalas 12 na. Pauwi na ako. Ah, I forgot my umbrella. Ah, dito pala sa ano. Dito pala sa bag ko yun. Ano guys, yung umbrella ko. <laughs> Paliko-liko ako. <laughs> Paliko-liko ako yung mga tao. Uuwi na tayo. Maraming maraming salamat. Ganda ng flowers, guys. Oh, wow.
There's a bird over there. Hello, bird. How are you? There's the bird. Here. <laughs> Tweet, tweet, tweet. Tweet, tweet, tweet. Tweet, tweet, tweet. Tweet, tweet. Tweet, tweet, tweet. Go away. Oh, there. There you go. Where are you? Tweet, tweet. Where are you? Tweet, tweet. Tweet, tweet, tweet. Seoul.